Yo, boom. Ah. The thing goes grrrr, ah, pa, pa.
So yun, magandang umaga mga kasandok. Ayun, dispiras ng birthday ni Apo Kikert. Kaya ayun, pupunta tayo ng Rizal. Siyempre, magkakatay tayo ng kambing doon mga kasandok.
Doon, magkakata tayo?
Oo ah. Paano pa, paano pa hinihintay natin?
Sarap ng papaitan. Diba, tara na.
Tara, tara, samahan nyo kami mga kasandok.
Tanghali na.
So yun mga kasandok. Ayun, nandito na tayo sa papasok ng ano, ng salubungan na papuntang Laur tsaka diretsong Bongabong. Ayun, magkita-kita lang tayo mga kasandok doon sa I Love Gabaldon, ay I Love Bongabong mga kasandok. Magpi-picture tayo doon. Tara, tara. So yun mga kasandok. Ah, ayun, palapit na tayo sa boundary ng Bongabong mga kasandok. Wow, mukhang napakasarap magpa kwan dito ah. Selfie selfie mga kasandok. I love Bongabong. Ayun oh.
Oh.
Grabe, pero yun, next time na lang kasi nag-aapura tayo, kailangan makatay natin yung kambing.
Ayun, oh. Kaganda.
Uy, makikiran, I love Bongabong. <laughs> So yun, magkita-kita na lang tayo mga kasandok doon sa General General Luna Rizal. So yun, Kurt, uh, advance happy birthday apo. Hintayin mo lang ako at pupugutan mo na yung kambing mo riyan <laughs> na maiwi yung ulo. Tara mga kasandok. Woo! So yun mga kasandok, nandito na nga kami sa ilog ng General Luna Rizal. Pare, dahan-dahan lang ha. <laughs> Yan. <laughs> Masyado, masyado hawak mo riyan ha. So malayo-layo pa yung lalakbay natin. Isintensya ni J R yung kambing. Whoop! <laughs> Lakas ng hangin mga kasandok.
Wala kaya paring mga biya ngayon dyan?
Eh, pare ah.
Meron.
Tapos dinala natin.
Masarap, biyang bato. <laughs> Mabol kayo! Dali nyo! <laughs> So yun mga kasandok, magkita-kita na lang tayo doon sa area. Huhulihin natin yung kambing ni Kurt. <laughs> Woo! So yun mga kasandok, andito na tayo sa area ni Kurt. Ayun, siyempre huhulihin na natin yung kambing mga kasandok. Tara, samahan nyo kami. Oh. Woo, grabe, sarap naman ang hangin. So yun mga kasandok, may dala kaming gasol. Uh, titirahin namin ang suplete yung mga kambing dito. Yun. Me! Me, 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 me! Wala na yata ah. Ayun.
Huli. Yun, oh, nila, oh.
Me!
Wala na.
So yun mga kasandok, eto na. Ito ba nakatali na to? J R, lika! Kurt! So yun mga sambok, <laughs> mga kasandok, eto na yung mga kambing. Alin kaya huhulihin natin dito? Ah. So yun mga kasandok, andito na tayo sa kambingan ni Kurt. Kurt, di ba birthday mo ngayon?
Opo.
Hindi ba pwedeng hulihin natin sa kambing? Hindi ka magalit yung papa mo?
Hindi po yan.
Hulihin natin.
Tara.
Tara, <laughs> baka magalit, mahuli tayo. <laughs> Ito, ito, ito malaki. Why? <laughs>
Mataba!
Eh, nadali na! <laughs> So yun mga kasandok, ito na yung kakatayin natin. <laughs> Tara, tara! <laughs> So yun mga kasandok, uh, tapos na nga natin siyang dispatsahin. Pero yun, medyo gumagalaw-galaw pa. Siyempre, gagayak na natin yung ating gasol, saka yung suplete. Gayak mo na, girl! Tara, tara, samahan nyo kami. Ayun na, teka, teka. Hangin. Yun. <laughs> Yun. So yun mga kasandok.
So, yun po mga kasabwat.
<laughs> Susupletehin natin siya. Baka lumundag pa ito ha.
Yun. Hanggang sa malusaw yung mga balahibo mga kasandok. Wow! Di pa man, ang bango. So ayun mga kasandok, uh, pag natapos na natin tong supletehin, ayun, lilinisin natin mamaya mga kasandok. Siyempre, ikaw naman oh, tulungan mo ako, siyempre. Yeah! <laughs> Grabe, alaga mo, sinusuplete mo ha. Teka, teka, dito. Yeah. Siyempre, kakalisin. Okay.
Ma, ay tayo kumabalik.
Yes. So yun mga kasandok, ayun, pagtutulong-tulungan na namin to at nang mayari agad.
Kaya ko, kukuha kayo dyan. Ah, bangot kayo.
Wow, ang bango. Bida. Yung mga diskarte sa mga kailokanuhan mga kasandok. Kaya obligado, sumunod tayo sa kanilang mga tradisyon. <laughs> So yun mga kasandok, tapos na natin siyang supletehin. Kaya yun, iuwi na natin doon sa bahay, doon natin siya kakarnihin mga kasandok. Tara! Sunod mo yun mga kasandok, pack out na tayo. Tara na, doon na tayo sa baryo, sa bahay. Tara, tara. Uh, grabe. <laughs> Napakabilis ng pangyayari.
Sa ba daan?
Wala pang thirty minutes. Na-dispatch kagad yung kambing ni Kurt. Happy birthday, Apo. So yun, please like, share, and subscribe. We love you. Ah, so yun mga kasandok, may pabaong papipino. Woo! Sa inyo naman kami, oy! Woo! Hey! Hintayin niyo ako! Woo! Grabe!
Grabe na to.
<laughs> Tara, tara, tara! Yeah, tara!
Ano ba dadala mo na yan?
Eh, siyempre, meron tayong dalang pipino, mga kasandok. Buhusan mo.
Makinis na ah.
Yun. So yun, mga kasandok. Makinis na ba? Alin ba makinis?
Ayun na.
<laughs> Grabe. So yun, mga kasandok.
Okay. Pagayo mo.
Magkita-kita na lang tayo sa vlog house. Siyempre, ito, aalborin natin yung ulo. Doon natin sa lulutuin, mga kasandok. Paano? Yun. Please like, share, and subscribe. We love you.
I love you.